Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo.
Ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Dito, sa Pilipinas kung saan ang agrikultura ang sagot sa kagutuman, ang kabataan ay ang bungang pahinog pa lamang sa puno ng nakaraang henerasyon.
Ng tunay na kapayapaan at kasiguraduhan sa pagkain ay ang
Patuloy na pagkalugi ng mga magsasaka.
Minsan may magandang ani, minsan may mahina. Maliit lang ang irigasyon.
Naging 45% na lang ang sa Naman, paano ba magpahalaga ng
Makatayo.